Pagbati sa inyong lahat ngayong buwan ng wika. Ipagpatuloy natin ang pagsasalin ng mga salitang Ingles sa Filipino. Isalin natin sa wikang Filipino ang mga salitang nagpapatungkol sa mabuting mga kaugalian na kailangan nating matutunan. Tara, pakinggan natin ang mga mag-aaral sa unang baitang. Ano sa Filipino ang compassion?
Malasakit.
Ano sa Filipino ang humility?
Kababaang loob.
Ano sa Filipino ang respect?
Paggalang.
Ano sa Filipino ang honesty?
Katapatan.
Ano sa Filipino ang kindness?
Kabaitan.
Ano sa Filipino ang obedience?
Pagsunod.
Ano sa Filipino ang love?
Pagmamahal.
Ano sa Filipino ang responsibility?
Pananagutan.
Ano sa Filipino ang diligence?
Kasipagan.
Ano sa Filipino ang patience?
Pagtiyaga.
Ano sa Filipino ang hope?
Pag-asa.
Ano sa Filipino ang sincerity?
Taos puso.
Ano sa Filipino ang bravery?
Katapangan.
Ano sa Filipino ang generous?
Magbigay.
Ano sa Filipino ang unity?
Pagkakaisa.
Ano sa Filipino ang helpful?
Matulong.
Ano sa Filipino ang gratitude?
Pasasalamat.
May nadagdag ba sa iyong kaalaman? Hanggang sa muli!